Guys, nagmartsa na yung mga kalabaw. <laughs> Ayan guys, oh. Oh, may mga bata. Ang may nagha-harvest, guys, ayan. May naghahakot naman ng palay. Ayun, yung mga kalabaw, guys. Mayroon din yung tagtahi. Ayan, oh, kaya niya. Tatlo sila. Bali, tatlo yung kanyang crew upang mapatakbo yung harvester, guys. Hey! <laughs> Nahihirapan yung kalabaw, guys, kasi ayan, oh, basa yung pinagharvestan.
Kaya.
Kayang-kaya. Paparating na yung mga kalabaw, guys, na naghakot ng palay. Mga kwan siguro yan, 65 kilos ang isang sakaw. Six. Oo. Ang dami na, ang dami na. Ayan. <laughs> Hey! <laughs> Classmate! <laughs> Paano niyaw? Guys, Apong Pedro Farm. Nagbibigay po, guys, sa isang magsasaka, guys.